Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? Ayan, welcome back to our YouTube channel, and for today's video, ayan, ang pag-uusapan natin ay medyo sensitibo, lalo-lalo sa mga kabataan ngayon, ano, sangkot dito ang isang estudyante at ang kanyang guro, ano? So, yan ang ating pag-uusapan at hihimay-himayin ngayon, mga kaibigan. So, nagte-trend po ito ngayon sa social media. Ano? So, kaka-upload lang po ng video footage na ito, yung kanilang CCTV sa loob ng room. Ano? So, nag-uumpisa po itong ano ngayon, mag-trend. And so far, hindi pa ito umaabot sa mga balita sa TV, ano? And ayan, hopefully umabot din itong video na to sa DepEd, ano, para malaman nila yung pinaggagawa ng estudyante na yon. So before anything else mga kaibigan, once again, maraming salamat ulit, ano, sa Booster C Energy Shot. Ayan, try nyo na po ito. Available po ito nationwide sa lahat ng 7-Eleven. Alright? And sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayo ma-update every time na mag-upload na ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. Maraming salamat po. So, umpisahan na po natin ito. So, yun na nga mga kaibigan. Ano, panoorin po natin yung video na to. Alright? So, ayan, ipi-play ko para makita po natin kung ano yung ginawa ng estudyanteng ito. So, let's go. Grabe mga kaibigan, kita nyo naman. Pinagsusuntok, no, ng grade 11 students ano, ang kanyang teacher dahil parang 18 over 20 lang yung nakuha niyang score sa kanilang midterm. So, yan ang nakakainis, ano, sa generation ngayon. Ano, so, pinagsusuntok niya yung teacher niya, babae pa. At parang hindi normal yung lalaking, yun, estudyante na yun. Alam naman natin, no, pag mga ganitong edad, no, doon hindi naman natin nilalahat. Eh, yan yung edad ng mga kabataan na mapupusok. Ano, and based on my experience din, dati nung estudyante pa ako, ano, sa mga ganyang edad, kahit nga third year, second year, eh, minsan nga meron na mga gumagamit ng bawal na gamot, eh. Totoo po yan mga kaibigan, at isa po ako sa mga saksi noon, sa mga kakilala ko na tumitirada ng ganon. Ano, kung bakit may mga ganitong attitude ng estudyante. At syempre, based din sa mga nakakasama nila after or outside the school. So ngayon, mga kaibigan, no, so ano po yung masasabi nyo patungkol sa issue na ito? Tama ba yung ginawa ng kabataan nito? Or ng batang ito, ng estudyante, no, grade 11 student sa kanyang guro?
Diba? So ito lang nakakalungkot, i-compare natin ngayon yung batang 90s yun. Shoutout sa lahat ng mga batang 90s dyan. At kung i-compare natin yun sa mga generation ngayon. Okay? So ito, way back no sa mga panahon namin dati, napakataas ng respeto ng mga estudyante sa kanilang teacher or guro, ano, sa mga nagtuturo sa kanila sa paaralan. Ano, dahil ang teacher or ang guro ay tumatayo bilang pangalawang magulang ng estudyante. Ano, nung time din namin, ano, sa mga nakaka-relate po dyan, ha, shoutout sa inyo. So nung time namin, andun yung takot sa teacher, respeto, ano, at kung mapapansin nyo rin, ibang-iba yung attitude ng mga kabataan ngayon compare sa mga kabataan ngayon. Kung dati yung mga kabataan, yung mga estudyante, eh hindi maka-imik sa guro or sa teacher, except kung nagbibiruan, ano. At unlike ngayon, yung mga kabataan ngayon, napakalakas na ng loob na makipag argument pa sa teacher. Ano, pag meron silang nalaman sa social media na ganyan-ganyan, ano, at minsan mas magaling pa yung <laughs> estudyante kaysa sa teacher, yun lang nakakalungkot. Ano, pero hindi katulad ng dati talaga na yung respeto talaga ng isang estudyante. At isa pa sa advantage doon, dahil nga natututo yung mga bata na didisiplina ng maayos kahit sa paaralan pa lang, is hanggang sa pag-uwi nila sa bahay ay nadadala nila yon. Ano, nagkakaroon din, nagbi-build din at namomold din yung isang estudyante para rumispeto rin sa ibang tao. Especially sa mga magulang din ng bata. Ano, pero sa panahon ngayon, wala, iba na eh. Ano, so ito kasi yung parang pinatupad ng DepEd, ano, na parang bawal ng paluin sa kamay, <laughs> pingutin sa tenga, sabunutan dito sa patilya ang estudyante. Kung hindi, made-DepEd ka, yung teacher, kawawa, ano. Pero, tignan mo naman yung mga kabataan ngayon, ang babastos. Di ba? Walang respeto sa mga teacher. Hindi naman lahat, mga kaibigan. Marami lang talaga ngayon dahil nga parang na-spoiled, no, sa batas na meron tayo ngayon dito sa mga estudyante. Hindi katulad dati, nararanasan pa namin yung patatayuin ka sa likod, and then pag may nagawa kang mali, ano, papaluin sa kamay, yung nakaganito pa, di ba? Ang sakit niya, papaluin ng ruler or yung malapad na stick na gaganunin ka sa kamay mo, tapos hilain pa sa ng pili, ay, dito yung sa patilya, yung mga babae. Ano, so ganun ang pagdidisiplina ng mga teacher that time.
Way back yung mga, basta yung mga batang 90s for sure ang makaka-relate dito. Kasi I do believe na ngayon sa panahon ngayon is wala nang gumaganito ng ganito. Kasi nga, takot na rin yung mga teacher sa batas na meron ngayon. Ano, na parang ano eh, parang wala nang rights yung mga teacher ngayon bilang isang pangalawang magulang sa mga estudyante. Ano, which is yun lang naman yung nakakalungkot. Ano, so ito pa, yung mga kabataan ngayon, kung makikita nyo, katulad nito, ilang video na rin yung mga nag-trend, mga nakaraan lang, ano, na kung ito katulad nito, pinagsusuntok yung teacher, meron pa nga yung pinagsasaksak ng kutsilyo, estudyante rin. Ano, at na ano pa nga nun eh, wala na, di na nagising yung teacher dahil sa nagawa ng mga nakaraang nag-trend din na video patungkol din sa teacher tsaka sa isang estudyante. So ito, sana umabot ito sa DepEd, ano, at sana ayusin din yung batas, yung parang katulad ngayon, eh, halatang halata naman na wala na talagang rights yung mga teacher. Ano, lumaki na yung ulo ng mga estudyante ngayon. Ano, tapos ngayon yung mga kabataan, parang mahina yung loob, hindi katulad ng mga dati, emotional, mahina, ano. Diba? So, though magagaling, matatalino yung mga kabataan yun because of technology. Ano, unlike naman ng mga batang 90s, talagang panag-aral ka mano-mano. Talagang magre-research ka ng sarili mo, hindi ka aasa sa Google or sa internet. Yun yung pinagkaibahan ng dati tsaka sa ngayon. So ngayon, dahil nga may batas na alam yung mga estudyante na bawal silang pagalitan or anuhan ng kanilang guro, kaya ngayon lumaki ang ulo ng mga estudyante katulad nito. Wala na talaga silang takot. Ano, though, andoon, underage po ito, mga kaibigan. Pero, yun na nga, tama ba itong ginawa ng estudyante na to? Are we sure ba na talagang itong bata na to, itong grade 11 student, ay hindi gumagamit ng bawal na gamot? Ano, so sana i-try din to, i-paimbestigahan. Ano, syempre of course, yung teacher din, para fair naman tayo para sa estudyante. Tapos syempre ipa-drug test din yung estudyante. Kasi totoo yan. Ano, meron mga estudyante talaga, kahit nga nag-yosi, totoo yan. Huwag na po tayo magpaka-ipokrito-ipokrita. Ano? So sana umabot to sa DepEd at ayusin yung batas patungkol dito. Kasi kawawa naman po yung mga teacher. Ilang teacher na po ano, ang nabiktima ng mga estudyante dahil sa batas na meron kayo, no, na ginawa nyo para kawawain yung mga guro. No, nakakalungkot lang na dapat maganda yung benefits ng mga teacher na to pagdating sa, kasi nga hindi biro ang magturo mga kaibigan. Though hindi naman natin kinakampihan kasi meron din naman talaga mga estudyante, mga teacher na mga loko-loko din. Pero dapat maging fair din tayo sa batas. Hindi yung lamang lang yung kabilang side.
Ano, so sana, ayun, DepEd, baka naman matutukan po natin ito. Ayun, so kayo mga kachismoso, kachismosa, ano po yung thoughts ninyo patungkol po dito sa ating napag-uusapan? Ano, na trending videos na naman ngayon dito sa social media, which is yung, yun nga, patungkol sa pambugbog ng estudyante sa kanyang guro. Ano? And yun, I think hanggang dito na lang itong video na to. And once again, maraming salamat po sa Booster C. Available po yan nationwide sa lahat ng 7-Eleven. And sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang po dito sa channel natin, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!